Sa totoo lang, hindi lahat ng kabaitan ay nakakatulong sa tagumpay. Maraming tao ang lumalaking may paniniwala na kapag mabait ka, susuklian yan ng mundo. Pero habang tumatagal, napapansin mong parang hindi ganun ang nangyayari. Lahat ng effort mo, lahat ng sakripisyo mo para sa ibang tao, wala. Hindi man lang napapansin. At ang mas masakit pa, yung mga taong hindi naman kasing bait mo, sila pa ang umaasenso. Bakit nga ba? Kasi minsan, ang sobrang kabaitan nagiging dahilan para tapakan ka ng ibang tao. Dahil hindi ka marunong tumanggi, hindi ka marunong lumaban, hindi ka marunong mag-prioritize ng sarili mo. Akala mo, kabutihan ang susi sa lahat. Pero sa mundong ito, kailangan ng balanse dahil kung hindi, ikaw ang mauubos. Ang sobrang bait hindi palaging tama. Bago tayo magpatuloy, kung gusto mo ang ganitong klaseng video, ay mag-comment ng oo. Kung hindi mo naman nagustuhan ay okay lang, mag-comment ka lang ng hindi para makagawa ako ng mas mahusay na mga video para sa inyo. Number 1, masyado kang madaling kausap. Kapag palagi kang oo lang ng oo, kahit hindi ka na okay, nawawala yung respeto ng ibang tao sa'yo. Hindi ka na nila tinitingnan bilang tao na may sariling paninindigan. Ang tingin nila sa'yo, parang robot na laging handang sumunod. Ang pagiging madaling kausap ay magandang ugali, oo, pero kapag palagi mong inuuna ang kaginhawahan ng iba kaysa sarili mo, ikaw ang talo sa huli. Sa mga trabaho halimbawa, may empleyado na laging available. Kahit hindi na oras ng trabaho, sumasagot pa rin sa boss. Kahit pagod, tinatapos pa rin lahat. Pero anong napapala niya? Hindi siya pinopromote. Hindi siya pinapakinggan. Kasi sa mata ng iba, normal lang yung ginagawa niya. Samantalang yung isa marunong tumanggi at mag-set ng boundaries, siya pa ang binibigyan ng respeto. Sa Stoicism, tinuturo ang pagkakaroon ng malinaw na hangganan. Ang tunay na kalayaan ay nanggagaling sa kakayahang piliin kung ano ang dapat gawin at ano ang dapat tanggihan. Hindi lahat ng bagay kailangan mong pasukin, matutong magsabi ng hindi. Hindi dahil suplado ka, kundi dahil pinoprotektahan mo ang sarili mo mula sa pang-aabuso. Irespeto mo sarili mo kung gusto mong irespeto ka ng iba. Number 2, lagi kang umaasa sa validation ng iba. Marami sa atin ang lumaking naghahangad ng approval mula sa magulang, kaibigan o kahit sa social media. Gusto natin lahat ng ginagawa natin may palakpak, kaya kahit mali na, pinipilit pa rin natin dahil gusto natin ng papuri. Pero ang totoo, habang hinahanap mo ang validation ng iba, mas lalo kang nawawala sa sarili mong direksyon. Halimbawa rito ay may isang tao na laging humihingi ng opinyon bago gumawa ng desisyon.
Kahit simpleng bagay lang, hindi siya makakilos hanggat walang go signal ng iba. Hanggang sa isang araw, nalampasan na siya ng mga kasabayan niya. Kasi sila kumikilos, siya naghihintay pa rin ng validation. Sa Stoicism, mahalagang aral ang inner control. Ang tunay na kapayapaan ay hindi hinahanap sa labas kundi nililinang sa loob. Hindi mo kontrolado ang reaksyon ng iba, pero kontrolado mo ang paninindigan mo. Kapag alam mong tama ang ginagawa mo, hindi mo na kailangang hintayin ang approval ng mundo, sapagkat ang tunay na pagkatao hindi sinusukat sa palakpak kundi sa paninindigan kahit tahimik ang paligid. Number 3, nahihirapan kang tumanggi kahit hindi na tama. Kapag masyado kang mabait, mahirap para sa iyo ang magsabi ng hindi, kahit alam mong mali na, sobra na o inaabuso ka na. Ang dahilan? Ayaw mong masaktan ang damdamin ng iba. Pero tanungin mo sarili mo habang iniiwasan mong masaktan sila, ilang beses mo nang sinasaktan ang sarili mo? May isang tao na sobrang bait. Kahit alam niyang niloloko na siya ng mga kaibigan niya, tinutulungan pa rin niya. Kahit alam niyang ginagamit lang siya, ayaw pa rin niyang bumitaw. Bakit? Kasi ayaw niyang isipin ng iba na masama siyang tao. Pero sa katotohanan, siya na ang nawawala sa sarili. Sa Stoicism, mahalaga ang self-discipline, ang kakayahang piliin kung anong tama kahit mahirap. Hindi lahat ng mabait tama at hindi lahat ng pagtanggi masama. Minsan, kailangan mong maging matapang para protektahan ang sarili mo sa mga taong hindi naman marunong magmahal sa'yo pabalik. Ang tunay na kabutihan may hangganan. Hindi ito pagtitiis habang ginugupo ka na, kundi ito'y paninindigang may prinsipyo kahit hindi ito popular. Number 4, iniisip mong kapag mabait ka, lahat babalik din sa'yo. Isa ito sa mga pinakamasakit na maling akala. Ang paniniwalang lahat ng kabutihang ginawa mo ay babalik din sa'yo. Kaya't kapag hindi bumalik, nasasaktan ka, nagagalit ka sa mundo. Feeling mo niloko ka. Pero ang totoo, wala naman talagang garantiya sa mundong to. May isang lalaking laging tumutulong sa pamilya ng pamangkin niya. Siya ang nagbibigay ng tuition, ng bigas, ng suporta sa lahat. Pero nung siya na ang nangangailangan, wala man lang lumapit. Hindi dahil masama ang pamangkin niya, kundi dahil hindi lahat ng tao ay marunong tumanaw ng utang na loob. Sa Stoicism, tinuturo ang paggawa ng tama dahil ito ay tama, hindi dahil may kapalit. Do good, not for reward, but because it is your character. Kapag ganun ang mindset mo, hindi ka masasaktan kapag hindi bumalik ang tulong mo. Dahil ginawa mo yon mula sa puso, hindi para sa gantimpala. Gawin mo ang tama pero huwag kang umasa na lahat ng ginawa mo ay babalik.
Dahil minsan, ang gantimpala mo ay ang pagkataong nabuo mo sa proseso, hindi ang reaksyon ng iba. Number 5, mas gusto mong matahimik kaysa maayos. Kapag masyado kang mabait, iniisip mong peace lang ang kailangan. Ayaw mong makipagtalo, ayaw mong magsabi ng reklamo, ayaw mong maging cause of conflict. Pero ang problema, hindi lahat ng katahimikan ay kapayapaan. Minsan, katahimikan yan ng taong takot lang magsalita. Halimbawa nito, may empleyadong hindi binabayaran ng tama. Tahimik lang siya. Sabi niya, okay lang, at least may trabaho. Pero habang siya'y tahimik, yung amo niya lalong umaabuso. Hanggang sa hindi na siya makabangon sa pagkakabaon sa utang at kahirapan. Sa Stoicism, mahalaga ang courage, ang lakas ng loob na tumayo para sa tama kahit ayaw ng iba. Ang katahimikan ay mahalaga, pero hindi ito dapat gamitin bilang takbuhan sa harap ng kawalang katarungan. Hindi masama ang magsalita. Hindi masama ang magreklamo kung may mali. Kasi minsan, ang hindi mo pagsasalita ay pagpayag mo na rin sa pang-aabuso. Number 6, sobra kang nagpapakumbaba kahit inaapakan ka na. Ang kababaang loob ay magandang asal, pero kapag sobra, nagiging martir ka na. Hindi mo na pinapansin kung nasasaktan ka, basta't huwag lang silang magalit. Para kang kandila na unti-unting nauupos, nagbibigay liwanag sa iba habang nauubos ang sarili. Halimbawa rito, may isang babaeng sobrang bait. Lahat ng utos sa bahay, siya. Lahat ng problema ng pamilya, siya ang inaasahan. Pero kahit kailan, hindi siya pinakinggan. Kasi lagi siyang tahimik, laging nagpaparaya. Hanggang sa isang araw, sumabog na lang siya. Napagod, napuno. Sa Stoicism, mahalaga ang dignidad, ang paninindigan mo sa sarili mong halaga. Hindi ito kayabangan, kundi respeto sa sarili. Kapag alam mong may halaga ka, hindi mo hahayaang tapakan ka ng kahit sino. Ang pagpapakumbaba ay may limitasyon. Hindi ito dapat maging dahilan para mawalan ka ng boses o pagkatao. Maging mapagpakumbaba, oo. Pero huwag mong ipagpalit ang dignidad mo sa tahimik na pagtitiis. Number 7, iniisip mong lahat ng tao may mabuting intensyon. Ito ang isa sa mga dahilan kung bakit maraming mababait ang ginagamit dahil akala nila lahat ng tao ay kasing bait nila. Akala nila kapag tumulong sila, may malasakit din yung tinulungan.
Pero hindi lahat ng ngiti ay totoo, hindi lahat ng tao may pusong tulad ng sayo. Halimbawa rito ay may lalaking tumulong sa kaibigan niyang magsimula ng negosyo. Binigyan niya ng puhunan, tinuruan, tinulungan sa lahat. Pero nung lumago na ang negosyo, iniwan siya. Wala man lang pasasalamat. Naubos ang tiwala niya sa tao, pero huli na ang lahat. Sa Stoicism, tinuturo ang pagkakaroon ng realistic expectations. Hindi ito pagiging negatibo, kundi pagiging handa. Dahil hindi lahat ng tao ay mabuti at hindi mo kontrolado ang intensyon nila. Maging mabuti, oo. Pero maging matalino rin. Huwag mong hayaan na dahil sa kabaitan mo, ikaw ang laging nauuto at nauubos. Ang kabaitan ay isang biyaya, pero dapat itong gamitin ng may karunungan. Hindi porket mabait ka, tama na lahat ng ginagawa mo. Dahil minsan, ang sobrang kabaitan nagiging dahilan ng sariling pagkabigo. Kailangan natin ng puso, oo. Pero kailangan din natin ng talino, tapang at prinsipyo. Kung gusto mong umasenso sa buhay, hindi sapat ang pagiging mabait lang. Dapat marunong kang tumayo sa sarili mong paa, magtakda ng hangganan, at pumili ng mga laban na may saysay. Dahil sa mundong ito, ang mabuting tao ay hindi lang yung tahimik at masunurin, kundi yung may paninindigan, tapang, at respeto sa sarili. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos.